Ka nga.
Kaya pagka
Ganyan na nga si Kimpoy. Yan na yung asset niya eh.
Eh, imagine mo na, yung isang kilo ng
No, aba. <laughs>
ganyan talaga yan.
bigas, i, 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 i ano mo ngayon, magkano ang kilo ng bigas ngayon?
Huwag ka na nga. Kaya
fifty, fifty na lang,
Kaya,
sixty, sixty,
fifty na lang.
fifty-seven, fifty-seven ang pinakamataas eh.
sixty.
Kung fifty na nga lang.
Oh, fifty.
Eh, ang kilo ng bigas nung panahong ako ang nagtatrabaho, seven fifty, wala pa sampung piso.
hmm, diba, diba, diba?
Si Marcos ang pangulo nun, ha. Mm. O ngayon, ikumpara mo.
Ay, Marcos, si Marcos.
Mula nung, tapos yung kanilang, yung, sam, yung kilo ng
Ferdinand yan.
Ferdinand Magellan.
galunggong nun, <laughs> Ferdinand Magellan. Nung, <clears throat> nung kilo ng galunggong nung panahon ni Marcos, sampung piso lang.
Ferdinand Magellan yan.
O, ay magkano ngayon?
Magkano na ngayon? Dalawang daan.
two hundred.
two hundred, two hundred.
O, tingnan mo. Kaya mas maganda nung panahon ni
Ibig
The
Marcos.
sabihin, magkano naman ang sahod no?
equivalent nga. Equivalent nga.
Minimum.
Ang sahod ko noon, three hundred fifty.
May equivalent pa daw, mama.
Equivalent nga yon.
Isang buwan.
Sa panahon ngayon, nasa three
Isang buwan na.
Oo.
thousand.
May
Eh kasi kaya mo,
Panahon ngayon kasi equivalent.
equivalent pa daw, oh.
kaya, halimbawa parang pumapatak na sampung
<laughs>
Magkano yun?
piso o quinse ang isang araw ko. Pero nabibili ko lahat yun. Mantakin mo na yan.
Lahat. Oo, nabibili daw yun, oh.
Meron ka pang pamasahe nun.
Da, oh, meron pa akong pamasahe na
May sukli ka pa nun.
one hundred, one
quinse
<laughs>
hundred pesos.
pesos. Ay, hindi.
Kaya nga kailangan,
Hindi pala quinse.
Hindi,
pumantay,
Tatlong piso.
parehas lang.
yung value ng pera natin pumantay
Tatlong piso.
Hmm?
sa dollar.
Mm-mm.
Ang one hundred pesos mo yun, mabibili mo na lahat yun.
Mm.
Mm.
Mga dilata, mga ano, pellets, ano.
Mm. Ay, marami. Mapera ka ngayon.
Ang
Ang ano nun yung palitan lang.
One thousand, one hundred.
palitan. Kaya, may dala kang sa-, sandaang piso noon. Yung basket mo puno na eh. Ang dami mo na
Puno na.
Ibig sabihin ko, kung
mabibili.
Ngayon, dalo, isang libo, wala na.
kinsa ang isang araw nyo noon, mamamasahe kayo, mga ano kayo.
Mm. Ang pamasahe noon, quinse pesos, ay quinse centimos.
Parehas meron. Mag sentimoso.
Sentimos nga lang eh.
Ay, Christmas lang.
Sa ano, sa padyak.
Sabihin nyo na isang kilong bigas, seven
Sa, sa motor naman,
Mm.
fifty.
twenty-five. twenty-five centimos lang. Oh.
O, seven fifty, sabihin nyo na
Amantaan mo yun.
Noon.
eight na. Kasama na yung bigas nyo.
Ibig sabihin,
Mm-mm.
Tapos yung ano,
Saka papalit ng...
ibig sabihin, yung pera noon, merong ginto sa loob.
magkano yung ano, galunggong?
Wow, yan.
Mm, ganun siya ka...
Oo, kaya nga hinahanap yun eh.
O kaya silver.
Mm-mm.
Ganun siya kahalaga yung pera.
Ganun kahalaga yung pera noon.
Ngayon, yung pera natin ngayon, talagang papel lang talaga.
Wala pa.
Papel na lang siya.
Tsaka ano, wala
Ano na
Kaya hanapin mo
na.
lang, kumbaga, bumabase na lang sa pirma ng ano,
talaga. Diba?
Oo.
presidente.
Mm-mm.
Isang libo.
Ano yun?
Ang laki kasi ng ano, ng pagkakaiba nung panahon ni Marcos.
Sabagay.
Di ba?
Ay panahon sa, kaya ginulo lang, pinihit lang nila ang utak ng tao.
Kailan ba yung tumaas?
Mm.
Nung kay Cory na.
Dito, ito ng ko.
Kay Cory na.
Mm.
Mm, tumaas na ng tumaas yung mga bilihin.
Nung kay Cory naramda. Tapos kasi nung panahon ni Marcos, ang, ang isang piraso ng sabon, di ba apat na isang ano yan,
Inflation rate. Sabon.
Oh, bar yun.
apat.
Bar.
Quatro pesos lang bili ko noon. Lagi kong binibili si nanay kasi laging tagalaba.
Hmm?
Piso.
Piso lang ang isang bar. Yung isang gano'n na putol, piso lang.
Puta.
O, eh ngayon magkano?
Sana all!
Di ba?
fifteen na yata.
Mm.
Bente.
twenty.
Ano eh, yung sabon eh.
Hindi, pagka dalawa,
Na ano ko yung sabon, murang-mura lang.
Mm. Mm.
Magkano?
twenty-five na ano.
Buhay na si Tonton.
Buhay ka pa niya.
Sabihin mo, dos lang yun ah.
<laughs>
Grabe.
And then, ano, limang piso yata.
Buhay na ba si Tan? Ilang taon na siya?
Eh, ewan ko sa kanya. Eh, alam niya eh.
sixty na yata eh.
<laughs>
Baka ano ka na.
Hindi, lim, lim, nasa limang piso yata yun.
Baka reincarnation, reincarnation.
Baka ano ka, yung tawag dito.
Ah, incarnation ka.
Mm.
Reincarnation.
Pitos ka na na
<laughs>
Sampung taon na.
Pitos ka lang.
Tapos naramdaman ko, kasi nga ako pa rin nagtatrabaho na eh, panahon na nanalo si Cory, di siyempre, dilawan, dilawan, ganyan.
Hmm.
Kami, kami kisabay lang, kabataan kami noon eh.
Kaya nga, katuwang-tuwa naman kayo kasi may nanalo.
Kabataan ako nung panahon na yun, di, siyempre, kisabay kami sa
Hmm.
Ah.
kabataan, mga pa, pakori-kori kami.
Paano hindi mananalo si Cory? Eh, laging nag-ano, mamarsyalo.
Nag-ano.
Hmm.
<laughs> O, edi, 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 ano, di,
Kaya nga nag-martial law, eh, gawa nga ng ano, eh.
Ano yun, ni Cory?
di, ang unang naramdaman ko nung panahon na, na, na naging pangulo na si Cory, yung, yung galunggong, kasi yun ang paborito ni nanay eh, pag bini,
Kalayaan. Walwal. Ah.
Hmm, mm, na.
galunggong tulingan. Yung tulingan, medyo mataas yun, nagiging kinse ang kilo ng tulingan, tapos ang galunggong sampung piso.
Mm, ngayon?
Hmm.
Pag may pera ako, pag bagong sahod ako, nagtutulingan kami.
Mm.
Pero pag yung wala pang sahod, ah, galunggong lang,
Galunggong.
Galunggong muna.
Mm.
sampung piso. Puta, biglang tumaas, naging twenty agad.
Yung
Doble ang
Doble, doble,
kalahati.
itinaas.
doble agad.
Kaya sabi ko, oh, ganun, ang laki ng...
Yung tulingan,
Aba, mas lalo, mas mataas yun, nag-trenta, ganyan, tumaas,
Grabe naman pala.
dal- kalahati agad.
magmula nun. Mm-mm. Tapos, ang kilo ng bigas naging kinse.
Mula nung nag ano na inflation rate na.
Oh, nagdoble ang taas. Kaya sabi ko, ah, yung nung, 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 nung naging presidente na si Cory, tumaas lahat.
Doon na nag-start. Doon na
Doon
Dun na
nag-start.
nagsimula ang pagtaas.
nagsimula.
Eh, yung gasolina pag tumaas ng piso kaya one fifty, puta na, galit na galit na
Ba't kaya ginanon?
Ramdam na ng mga tao.
yung mga tao eh.
Mm. Mm. Kaya
Hmm, ngayon
<laughs>
nung magmula noon, naisip ko,
hindi na eh. Normal na lang ano.
Normal na lang.
Para mo magagalit, fifty fifty na lang.
sabi ko, mas parang, ah, sabi ko nga, mas ma, mas masarap yung lahat ng nagtatrabaho, yung breadwinner ako noon eh. Yung lahat ng nagta, <laughs> yung lahat ng nagtatrabaho. <laughs>